Pero up until now guys, nagwo-wait ako. Wala nga akong masakyan. Ano magagawa ko, diba? Kailangan pilitin ko sila na isakay ako. eleven pesos lang pamasahe ko. <laughs> Wala na guys, naubusan na ako ng pera. Magpaparider sana ako. Kung late na get ko, pero hayaan mo minutes pa man lang yung late ko. Pero kanina pa ako naghihintay like mga twenty minutes. So I don't think it's, it's like a good idea. Eh. I would still wait knowing na wala talagang sasakyan. It's also my fault naman. Kasi dapat inagahan ko. Eh, ano magagawa ko? Even I woke up five hours before my shift. Papasok pa rin akong late. It's just like a girl things. Hindi mo na yung matatanggal sa mga babae. Duh. Pero I'll be hoping talaga na may masakyan pa ako kasi naiiyak na talaga ako. <gasps> Okay lang. Sana di ko makita si, ano, alam mo na, si Saggy Face. Kasi masisira araw ko kung makikita ko si Saggy Face. Duh. Siya lang naman nagpapasira ng aking araw. He look like, he, he ang pag-indicate ko or like, indicate ba? Hindi yun indicator. Ang identifier ko siya because he is look, um, he look like lalaki gid. Babay na nga. Baka sabihin nila like I'm such a freak because I'm talking to myself. Even hindi nila alam na I'm talking to my phone. I'm documenting my life. And I love my life. Up until now, wala pa rin akong masakyan. Wala na rin nakikita sa sasakyan pamilya. At, and subong, I'm walking dito sa may Villa, sa may kabila, sa may John B. Molo, sa may callbox. Daming samay, samay, samay. Pero muna. Para lang makasakay ako kasi, oh shit, sakit naman ako.